Hi! Hello po! Hoy, ako ay kagagaling lamang sa handaan dahil ako ay kinaon ng kaibigan ko. Dahil may binyagan sa kanila, eh gusto daw akong makita ng mga bisita nila. Eh ako naman ay sumama na, gawa ng ako ay bihis na rin laang naman dahil ako ay sumimba. Aba, pagdating ko sa bahay nila, ang sosyal ha, ang sosyal. Lima ang cake, ang daming cake, parang nasa ASAP. Di sabi ko sa kaibigan ko eh, "Bes, bakit ang daming cake?" Sabi sa akin ng kaibigan ko eh, "Yan eh, binyag at birthday na ng pamangkin ko ha. Binyag at birthday na yan, pinagsabay na." Sabi ko, ah, gayon baga. Tapos eh, napansin ko isang cake ay gold. Sabi ko, "Bes, bakit ay gold ang cake na ari eh? Ang iyo namang pamangkin ay lalaki." Sabi sa akin ng kaibigan ko eh, "Yan eh ano ha, sa inay ha. Nag 50 years old noong November 30. Eh ngayon isinelebrate para isang handaan na laang, para sabay-sabay na." Sabi ko eh, ah, gayon baga. Tapos napansin ko ang ano, may napansin pa ako isang cake. Sabi ko eh, "Kanino naman isang cake na are?" Sabi naman sa akin ng kaibigan ko eh, "Yan ay sa kuya ko ha. Nakapasa ng board exam sa custom ha. Yan naman eh regalo lamang." Sabi ko, ah, gayon baga. Sabi ko, "Yung isang are kanino pa?" Ay di sa kuya ko rin dahil magbe-birthday. Sabi ko eh, "Ho, yun ay December 31 pa ha. December 31 pa ang birthday ng kuya mo ha. Tanda ko." Sabi sa akin eh, "Pinagsabay na ha, isinabay na ha, dahil kapag ka 31 eh walang napunta ha. Dahil busy sa pagpapaputok, kaya isinabay na ngayon." Sabi ko eh, OA, ang OA, December 31 pa ang birthday eh, isinelebrate na ngayong December 3, ang OA. Sabi naman sa akin eh, "Bakla ikaw eh nakain lamang ha. Ikaw eh nakikain laang ha." Sabi ko naman eh, "Bakla ako eh kinaon mo lamang ha. Dapat ako nagpapahinga na sa amin ha. Ako naman hindi nagugutom." Yun. Naloka ako. Ano yung pinagsabay-sabay na. Ba't alam mo, din sa Batangas eh, ano, sanay na ang mga taong pinagsasabay-sabay ang mga birthday, ang mga handaan, kahit ang lalayo pa ng mga agwat. Ay siya, babay na, ako'y nilalamig na ha. Ang lamig na ha, din sa amin ha. Ako'y lamig na lamig na ha. Ako'y magpapalitan ng damit ha. Bye. Bye na ha. Bye na po. Stop na ha.